Okay, so ito nga yung mga puno na pwede nang nilang itanim dito sa Qatar. Una, itong ficus. Ito ay tinatawag na ficus religiosa. Yan. Lapitan po natin para makita natin yung dahon niya. Ito po ang ficus religiosa. Meron din sila dito itong uh, tinatawag na plumeria. Yan po yung may mabangong uh, puting bulaklak. Napakabango po ng bulaklak niyan. At yan po ay tinatawag na plumeria. Meron din siyang uh, isang variety kung saan yung bulaklak niya ay kulay uh, uh, purple naman. Ito naman ay callistemon. Yan, or bottle brush. Itong callistemon, ito yung may uh, uh, bulaklak din na kulay pula na para siyang bottle brush ang uh, itsura niya. Ito pwede na rin po siyang mabuhay dito. At ito ay tinatawag na callistemon. Ito naman ay yung pithecellobium o yung uh, sa atin ay kamatsili. Tinatanim din nila ito. Ginagawa na nilang pang landscape itong uh, kamatsili. Itong ordinary lang sa atin ng punong ito, pero dito sa Qatar ay ginagamit siyang pang landscape. Yan po, kamatsili po yan. Maging ang mga citrus trees, yan, ginagamit din nila. Mga citrus trees, pwede nila gamitin pang landscape. Gumagamit din sila ng mga palm trees gaya nito, tinatawag na Washingtonia robusta. Yan po yung Washingtonia robusta. Malaki po yung trunk niya. Ayan. Yan po ang isa sa pinakamadalas na ginagamit dito na palm tree sa pang landscape nila. Tawag po dito ay peak, ano, uh, tawag dito ay Washingtonia robusta. Ito naman ay ang tinatawag na flame tree or yung Delonix regia ang scientific name niya. Delonix regia. Flame tree. Meron po tayo dito sa Pilipinas at ito ay yung may bulaklak na kulay orange at madalas nakikita lang po natin ito sa bundok o kaya sa mga gilid-gilid na ordinary lang na puno sa atin, pero dito ay ginagawang pang landscape. Ito rin ang isa sa puno na ginagamit. Ito ay ang Ficus uh, nitida or minsan tinatawag din nilang Ficus microcarpa o Micros o yung Ficus altissima. Uh, pero palagay ko po ito ay ang Ficus nitida kasi maliliit lang po yung dahon niya. Ficus nitida.
Ito naman ay tinatawag na hibiscus uh, rubra. Kasi kulay uh, purple tsaka green yung dahon niya. Kaya rubra. Meron din isang uh, variety nito na kulay green lang siya. At uh, tinatawag naman siyang hibiscus tilleaceus. Ayan. Ito naman yung may maganda siyang bulaklak kulay yellow, pero meron siyang mga tinik-tinik sa mga dahon at sa mga branches niya. Ito naman yung tinatawag nilang uh, acacia arabica. Kung hindi ko nagkakamali, uh, acacia arabica po tawag niya. Yun pong kanina, yung pong uh, ficus nitida, yun yung may mas maliit na dahon. Ito naman po yung ficus altissima kasi mas malapad po yung dahon niya. Ficus altissima naman po tawag nito. Ayan. Pwede na rin pong mabuhay dito ang eucalypthus. Yan, eucalypthus tree. Yan po, eucalypthus, ginagamit ni rin nila po dito pang landscape dito sa Qatar. Yan po ang eucalypthus. Yan po yung puno niya. Marami po ito sa atin, eucalypthus. Ito naman ang parkinsonia. Yan, may dilaw siyang bulaklak at uh, marami po ang ganitong puno na tinatanim dito. Madalas makikita po kahit anong panig ng Qatar. Ayan po siya. Parkinsonia. Ayan, parkinsonia. Kanina po ay yung uh, Washingtonia na medyo malaki ang trunk niya. Ito naman mas maliit yung trunk niya na Washingtonia. At ito ay tinatawag namang Washingtonia felifera. Ayan, Washingtonia felifera. Ito po dahil mas malaki ang trunk niya, ito naman yung Washingtonia robusta. Yun po ang pagkakaiba ng dalawang Washingtonia palm trees na ito. Yan po ang Washingtonia felifera. Ito isa ring magandang pang landscape na puno dito. Ito yung may puting bulaklak at ang bulaklak po nito ay napakabango. Ito po ay tinatawag na millingtonia. Ayan po siya, millingtonia. Meron din po tayo ditong parang pine tree at tinatawag siyang casuarina. Yan, casuarina. Yan po siya, casuarina.
Ayan, meron po tayo dito sa Pilipinas. Ayan, parang pine tree po siya ang dating niya. Ganyan po yung dahon niya. Parang, uh, ayan, needle. Pine ang dahon niya. Meron pa isa doon. Ayan, casuarina din po yan. Pwede na pong uh, mabuhay dito yan sa Qatar. Ayan, casuarina. Ito naman po ay ang Ziziphus. Ayan, ziziphus spina christi. Ito po yung may uh, prutas na bilog na maliliit at pwede po siyang ano, kainin. Ayan, ziziphus spina christi. Meron din po silang ibang klase nito, yung ziziphus jujuba. Yun po ang tawag naman sa kanya. Yung jujuba sa tingin ko yung may mas malalaking ano yata, may mas malalaking prutas. Mas malalaki ang prutas niya kaysa sa Ziziphus spina christi. Ayan. Yan po, Ziziphus din po yan. Ito naman po ay ang uh, bauhinia o yung camel foot. Meron po itong bulaklak na kulay puti. Minsan uh, meron din yung kulay purple. Bali may dalawang variety po yata ito na napansin ko dito. May namumulaklak ng puti at may namumulaklak ng purple. Ayan po siya. Camel foot dahil yung, yung dahon po niya ay uh, hugis na yung talampakan ng mga camel. Kaya po siguro tinawag siyang uh, camel foot o yung bauhinia. Ayan po siya, bauhinia. Ito naman yung parang sa atin ay uh, acacia. Pero iba po ang uh, uh, bunga nito kumpara sa acacia po sa atin. Yung bunga po nito ay flat, samantalang yung sa atin ay kulay ano, uh, hugis sa uh, pahaba na bilog at uh, kulay black pagka nahinog. Ito naman flat tapos kulay brown yung bunga niya. At pero ang dahon katulad din siya ng acacia. At ito naman ay tinatawag na albizia lebbeck. Yan po, albizia lebbeck. Ito naman ay ang tinatawag na azadirachta or yung tinatawag ding uh, neem tree. Ayan po, azadirachta. Ayan po, marami po yan dito sa Qatar. Madalas ito po ay isa sa mga tinatanim na mga puno dito dahil matibay po siya Kahit taglamig o sobrang tag-init, buhay na buhay pa rin po sila. Ayan. Pero lahat naman po na pinapakita ko dito ng mga puno ay puro tested na matitibay po sila sa matinding init dito sa Qatar at matinding lamig din dito sa Qatar, kayang-kaya po nila. So ayan po ang mga puno dito, napakarami. At yan po, halos nasabi ko na lahat ang anong mga puno ba dito na meron dito sa Qatar na kadalasan ay kanilang itinatanim. Meron pa po pala dito isa. Uh, tawag naman dito ay Tabebuia argentea. Meron po siyang, uh, yan, papansin nyo, kulay dilaw na bulaklak. Ito po rin po, marami rin po ito. Laging tinatanim po ito sa mga landscape, sa mga park, sa mga bahay. Dahil po sa magandang bulaklak niya na yellow. Tabebuia argentea. Meron pa pala sila isang puno dito na maganda rin. Pagka namulaklak po ito ng ano, dilaw na bulaklak na parang ano siya, hanging. Napakaganda po ng bulaklak nito pag namulaklak. Tawag naman po dito ay cassia fistula. Ayan po siya, cassia fistula. Okay, so ayan po. Nasabi ko na lahat yata ng mga puno na nandito sa park. At uh, yan po, makikita nyo, ayan. Ito yung plumeria na may puting bulaklak at napakabango po niya. Okay, hanggang dito na lang po. At uh, so, abangan nyo na lang po ulit yung mga susunod kong video tungkol sa mga halaman po dito sa Qatar. Okay, bye! Salamat!